O, ayan, halos patapos na yung paalis na o patapos na yung bagyong Uwan dyan sa may Northern Luzon. At nakita natin kung gaano kahalaga ang tibay at puwersa ng Sierra Madre, yung bulubunduking protector ng Northern Luzon at hindi nakapag-penetrate sa Ilocos Region, no? So may mga ilan-ilan na nabanatan, pero nagtataka ako. Bakit yung probinsya ni BBM hindi man lang nadampihan ng ulan? Ha? Hindi man lang dumapo dun ang bagyong Uwan na napakalakas. Pinagdadasal pa naman <laughs> niya ng mga taga Mindanao na sana dumaan yung Uwan at mapinsala ang Ilocos Norte, eh, no? Eh, bakit kaya? Samantalang pag yung mga teritoryo ni Digong eh napipinsala ng bagyo. Wala, nagtataka lang ako, mga kababayan. Diba? So, ayan, sana ipagdasal natin, hikayatin natin si BBM na proteksyonan lalo yung Sierra Madre para itigil na yung mga minahan, mga quarry na nakakaabuso sa kalikasan, lalong-lalo na sa Sierra Madre at sana sa lahat ng bulubundukin sa Pilipinas. Kasi walang silbi. Ha? May mga flood control tayo, ha, na ginagawa pero sinisira ang kalikasan. Wala rin yun. 'Di ba? Mas maganda, patibayin natin, pagandahin natin ang bulubundukin, protektahan natin kahit na walang flood control. Sigurado mas mainam na pagkagastusan ang reforestation, yun, ibalik natin sa dati yung sigla ng ating mga bulubundukin kaysa sa flood control na yan. Yun lang yun. Oo. Kaya maraming maraming salamat na lang sa Panginoon at hindi tayo pinabayaan. God bless. Ano nga, thank you, thank you nga pala sa may Facebook natin, BUGTEETH Channel, mga kapatid, dahil 83K na tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. At itong short video na to ay sponsored <laughs> ni Mr. and Mrs. Halo Halo of Hawaii. Hi, hi, hi sa inyo, Boss Reden, and God bless sa inyong lahat. Mabuhay.